Walang problema yan sa akin. Kung kaya sabihin ko, ayaw, do not be offended. But if you ask me now, kung if I'm happy to be president, I'll give you an answer. I do not need it at this time of my life. I am seventy-two years old. So, ay, ano pala ang sakit mo? Ay, tanungin mo yung tatay mo kung anong sakit niya. Yun yung akin. Pag sinabi ng tatay mo, anak, may cancer ako sa kidney, uh, meron ako. Uh, anak, yung heart, ano ko, meron rin ako niyan. Sabi ng tatay mo na uh, talagang high blood ako, meron ako niyan. Anak, may diabetes ako. Everybody gets it because of the rice, carbo. Meron ako. Lahat. Ano pang sakit? Yung sakit sa pag... Meron rin ako. Pero hindi na kagaya noong binata. Ano na lang, uh, hindi naman once in a while, pero basta mayroon na yung blue. Alam niyo yung blue? Miracle drug yan. Hindi yan para cancer, hindi yan para tumor. Blue yan siya. Hindi ko dala. Pero ang pangalan niyan, Viagra. Ah, bakit ako magyabang? Uh, seventy-two years old. Bay, nakita mo ba tatay mo nag... Uh, kunwari lang yan. Sabi na maglakad-lakad. Huwag kang magkumpiyansa ngayon. Pero hindi na kagaya. Ano, wala, wala. Uh, sa dalawang asawa lang, hindi ko na kaya eh. Magdagdag ka pa dyan. Pero kung nakakahiya kasi mamili eh. Huwag kayong mainso. Sabihin ko lang na ang, ang maganda ba? Kasi wala na talaga sa Pilipinas. Oh. Oo, nag, nag, may asawa ka man, ma'am?
<laughs> Ma'am, pakialam ko nandoon ka sa Pilipinas. A- ako minsan, pag uh, wala nang pili yan. <laughs> Ano pala pag-usapan natin dito? Magan- maganda na ang buhay ninyo. You are well provided by the government of Bahrain. They are very good to you. So what is there to talk about except, you know, taga, taga saan ka, ma'am? Bukidnon? Alak ka. May asawa ka na? Totoo ka? Hindi, hindi totoo ka. Kung gusto mong umuwi ngayon, mal- malaki yung eroplano, may bakante pa. Totoo ka, taga Bukidnon ka? Sa Malaybalay? Ah, Manolo Fortich. Oh. Nanalo ako sa Bukidnon, ma'am. Laki ng panalo ko. Sunod, huwag kayo maglagay ng magaganda dyan. Nawawala ako sa plano kong salita. Huwag kayong mabastusan. Tao lang po ako. Total, ang pag-usapan natin dito, well, I mean, I, I could hardly find a topic vis-a-vis with government of the pati kayo. Seems apparently it's almost perfect. You are treated there equally and, and everything that human, human, kaya nandito si Foreign Affairs, Manalo. Uh, sunod na ganito yung maglabas, idaan mo yung passport sa akin. Kay, huwag ka na lang pumunta doon, ma'am, dito ako na. Totoo. Babay na lang kayo mag-usap pa kami ni ano.
Then we have the economy, it's going good. Noon, uh, I, the suspicion was, inilayo tayo ng China. So yung ating banana, pineapple, and everything mango, hininto nila kasi of quality issues. Sabi ko, ano bang problema natin? Di pumunta ako ng China. So I, I talked to President Xi Jinping. Sabi ko, what's our fault? We used to trade, but suddenly the products, uh, are not attuned to your, uh, requirements, quarantine. So tell us what is wrong. Sabi niya, ang wrong is pabuntot-buntok ka doon sa foreign policy ng Amerika. Sabi ko, nag-ano ako. So ngayon, we are back to our, uh, banana exports, one hundred percent. Ang pineapple natin, maganda ang Pilipinas ngayon. Ang pineapple natin, forty percent ang kulang. Why? Because they stopped planting. Ayaw na natanggapin ng China. So ngayon, sabi ng China, sell us everything because China is frigid. The northern part is always frigid. Eh, sa tropics naman. No, sabi nila, anong, anong mabili mo, bilihin namin. Pabili mo, bilihin namin. Pag uh, hindi maganda ang quality, kami na ang maghugas. O so, so but, uh, there's a new development. Kasi gusto ko magpunta ng Pag-asa para i-raise ko yung Filipino flag. Kasi yung Benham Rise, mukhang nag on the right side dito sa Abra Banda. Parang nag-aagawan kasi may meron siguro dyan. So sinabi ko na doon sa chief of the, sa chief of staff pati kay Diman, you occupy the islands. So nine islands, pina, pinalagyan ko ng tao, pati flag, flag. We claim it. Tapos yung ten, sabi ng China na okay lang sa atin, magkaibigan na tayo. To us, inyo yan, amin yan, pareho kasi kaibigan tayo. You can occupy that, we don't. Huwag ka lang pumunta. We have, uh, five minutes. Huwag ka lang pumunta ka strikta siya.
Yeah. You know, I have to see the Prime Minister. He flew from London just, just to see me at the airport. Baka nandyan na. So, ako na rin ang nangagaw ng island. May nine islands tayo. Nilagyan ko na ng flag. The Benham Rise dito, ay ko, eh, sabi ko, we'll call it the Philippine Ridge. So, sige man agawan, di agaw rin tayo. <laughs> Pwede ba naman yung uh, ako pa na kung magnanakaw ko noong bata pa. <laughs> So, hindi na ako makatagal. Ano ba sabihin ko na? Ano? Hmm. Hindi, kasi ang tatay ng Royal, tatay ng Royal Highness, kapatid ni King, expected to land seven. So, na, pupunta ako. Ganito na lang pagka any, anything.